Sa gitna ng kaguluhan at kahirapan ng mundo, may pangakong ibinigay ang Diyos, isang bagong langit at bagong lupa, isang mundong walang luha, walang sakit at walang kasalanan. Ngunit ano nga ba ang tunay na kahulugan nito? Kailan ito mangyayari? At sino ang makakapasok sa bagong mundong ito? Kung gusto mong mas lalong lumalim ang iyong kaalaman sa salita ng Diyos, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa iba pang mapagpalang videos tungkol sa pananampalataya at huling panahon. Isa sa mga pinakamatibay na pangako ng Diyos ay ang kanyang plano para sa isang bagong langit at bagong lupa. Makikita ito sa aklat ng Isaias 65:17, kung saan sinabi ng Diyos, "Sapagkat ako'y lilikha ng bagong langit at bagong lupa at ang mga dating bagay ay hindi na maaalala." Ang pangakong ito ay inuulit din sa aklat ng Pahayag 21:1, kung saan nakita ni San Juan ang isang pangitain ng bagong langit at lupa. Ang dating mundo ay lilipas at ang bago ay darating bilang bahagi ng katuparan ng plano ng Diyos. Sa gitna ng mga sakuna, digmaan at kasamaan, may pag-asa. Ipinapakita ng pangakong ito na hindi tayo iiwan ng Diyos sa pagkawasak. May bagong simula, isang panibagong tahanan para sa kanyang bayan. Ang bagong langit at lupa ay hindi lamang pisikal na pagbabago, kundi espiritual din. Ito ay pag-aalis ng kasalanan, kamatayan at kasamaan. Isang lugar kung saan tunay na naghahari ang Diyos. Hindi ito kathang-isip o alamat. Ito ay pangakong inuulit-ulit sa Biblia mula sa Lumang Tipan hanggang sa Bagong Tipan. Isang pangakong dapat paghandaan at paniwalaan. Ang bagong langit ay hindi lang basta kalangitan. Ito ay simbolo ng ganap na pakikipag-isa sa Diyos. At ang bagong lupa ay hindi lang paraiso, kundi bagong buhay kasama siya magpakailanman. Kaya kung ikaw ay pagod na sa mundo, may pag-asa kang hawakan, ang bagong langit at bagong lupa. Isang pangakong puno ng liwanag, kapayapaan at walang hanggang kagalakan.
Sa Aklat ng Pahayag, partikular sa Kabanata 21, inilalarawan ni San Juan ang isang napakagandang pangitain. At nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Ipinapakita dito na ang dating mundo na puno ng kasalanan, sakit at kamatayan ay papalitan ng isang ganap na bago at banal na realidad na mula mismo sa Diyos. Ayon sa kanyang pangitain, ang bagong Jerusalem ay bababa mula sa langit. Isang banal na lungsod, inihanda na parang isang babaeng ikakasal para sa kanyang asawa. Isa itong imahe ng kasagraduhan, kapayapaan at lubos na kagalakan sa piling ng Diyos. Isang lugar na hindi na kailangan ng araw o buwan, sapagkat ang liwanag mismo ng Diyos ang magiging ilaw nito. Sa bagong langit at bagong lupa, mawawala na ang luha sa bawat mata. Wala nang kamatayan, wala nang dalamhati, wala nang iyak, at wala nang sakit. Ipinapangako ng Diyos na ang dating kaayusan ay lilipas at papalitan ng isang mundong puspos ng pag-ibig, pagkakaisa, at kabanalan. Isang mahalagang detalye sa pangitain ni San Juan ay ang presensya ng Diyos na mananahan kasama ng kanyang bayan. Hindi na siya magiging isang Diyos na nasa langit lamang, kundi Diyos na kasama nila magpakailanman. Ito ang katuparan ng Emmanuel. Ang Diyos ay sumasa atin. Ang bagong Jerusalem ay puno ng kagandahan, ginto, hiyas, at mga pintuang perlas. Ngunit ang tunay na kagandahan nito ay hindi sa material, kundi sa presensya ng Diyos at sa buhay na walang hanggan na ipinangako niya sa mga tapat sa Kanya. Isa ring paalala ang mga salita sa Pahayag 21:5. Narito, ginagawa kong bago ang lahat ng bagay. Hindi lamang pisikal na kalikasan ang binabago ng Diyos, kundi pati ang puso, espiritu, at ugnayan natin sa Kanya. Ang bagong langit at lupa ay simbolo ng ganap na pagbabagong loob. Hindi natin ito dapat ituring na kathang-isip. Ayon sa pananampalatayang Katoliko, ito ay isang totoong realidad na darating sa takdang panahon ng Diyos. Ang mga propesiyang ito ay hindi upang takutin, kundi upang bigyang pag-asa at inspirasyon ang bawat Kristiyano sa gitna ng pagdurusa.
Sa pananampalatayang Katoliko, ang bagong langit at bagong lupa ay hindi lamang simbolismo. Ito ay isang doktrinang nakaugat sa ating pag-asa sa muling pagparito ni Kristo. Ayon sa Catechism of the Catholic Church, CCC 1042 hanggang 1050, ang Diyos mismo ang magbabago ng lahat ng nilikha upang ito ay maging ganap na tahanan ng mga banal at malapit sa Kanya. Ipinapakita rito ang tinatawag na eschatological fulfillment, ang huling katuparan ng plano ng Diyos para sa sanlibutan. Hindi ito panibagong planeta, kundi isang transformed reality kung saan ang lahat ay gagawing bago, dalisay at walang kasalanan, isang ganap na muling paglikha. Mahalagang maunawaan na hindi winawasak ng Diyos ang lumang daigdig upang gumawa ng bago, kundi binabago niya ito upang maging perpekto. Katulad ng ating mga katawan sa muling pagkabuhay, ang daigdig din ay magkakaroon ng isang maluwalhating pagbabagong anyo. Ayon sa mga santo, tulad ni San Agustin, ang bagong langit at lupa ay katuparan ng ating pagiging bahagi ng lungsod ng Diyos, isang pamayanang hindi na saklaw ng kamatayan, kasalanan o tukso. Doon, ang tao ay muling manunumbalik sa kanyang orihinal na layunin, ang mamuhay sa piling ng Diyos magpakailanman. Sa banal na misa, madalas nating naririnig ang linyang, "Inaasahan namin ang mapagpalang pag-asa at ang pagparito ng ating manunubos, si Hesukristo." Dito natin kinikilala na ang bagong langit at lupa ay hindi lamang inaabangan, kundi inaasam ng buong simbahan. Kaya't ang ating kasalukuyang buhay ay hindi lamang paghihintay, ito ay paghahanda. Ang bawat sakripisyo, kabutihan, at pananampalataya na ating isinasabuhay ay may kahulugan sa hinaharap na ito. Hindi nasasayang ang ating pagsunod sa Diyos. Ito ay paghahanda sa walang hanggang tahanan na kanyang inihahanda. Kaya't ang bagong langit at lupa ay paanyaya sa ating lahat na huwag tayong manatili sa makamundong pag-asa lamang. Iangat natin ang ating mga mata at puso sa pangakong hindi nasisira, ang bagong buhay, bagong pag-asa at bagong tahanan na walang hanggan.
Sa harap ng pangakong bagong langit at bagong lupa, ang ating kasalukuyang pamumuhay ay nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan. Hindi tayo tinawag upang maghintay na walang ginagawa, kundi upang maging tapat na katiwala habang ang Diyos ay nagkakaloob ng biyaya sa bawat araw. Sinabi ni San Pedro sa 2 Pedro 31 hanggang 12, kung ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay, anong klaseng pamumuhay ang nararapat sa inyo? Mamuhay kayo sa kabanalan at debosyon habang hinihintay ninyo at pinabibilis ang pagdating ng araw ng Diyos. Dito tayo tinatawag sa isang aktibong paghihintay, may pananabik, ngunit may kabanalan. Ang paghahanda sa bagong langit at lupa ay hindi lamang para sa hinaharap. Ito ay nagsisimula ngayon, sa bawat panalangin, sa bawat pagtulong sa kapwa, sa bawat pagtanggi sa tukso. Lahat ng ito ay bahagi ng ating pakikiisa sa plano ng Diyos. Isa sa mga konkretong paraan ay ang pagsasabuhay ng pag-asa. Sa mundong puno ng kaguluhan, kalamidad, at krimen, ang Kristiyano ay dapat maging ilaw at asin ng mundo. Nagpapakita na may pag-asa sapagkat may Diyos na darating upang ibalik ang lahat sa ayos. Kasama rin sa paghahandang ito ang pagpapanatili ng pananampalataya sa gitna ng pagsubok. Habang ang mundo ay tila lumalayo sa Diyos, tayo ay tinatawagan upang lalo pang lumapit, upang maging saksi ng katotohanan at ng walang hanggang kaharian na darating. Higit sa lahat, ang ating pakikibahagi sa banal na misa at pagtanggap sa mga sakramento ay naglalapit sa atin sa biyaya ng Diyos. Sa bawat komunyon, tinatanggap na natin ang simula ng bagong buhay na inilalaan niya sa atin, isang foretaste ng langit. Ang bagong langit at bagong lupa ay hindi isang kathang-isip. Ito ay totoo. At habang hindi pa ito ganap na nahahayag, tinatawag tayong maging mga mamamayan ng langit habang namumuhay pa sa lupa. Ang ating araw-araw na desisyon ay dapat sumasalamin sa pagnanais na makapiling siya sa kawalang hanggan. Sa gitna ng lahat ng ingay, gulo, at pagdurusa sa mundo, ang pangakong bagong langit at bagong lupa ay isang paalala na hindi dito nagtatapos ang lahat.
May mas dakilang plano ang Diyos, isang mundo kung saan wala ng kasalanan, sakit o luha. Hindi ito kathang-isip o malabong pangarap. Ito ay isang matibay na pangako ng Diyos sa kanyang bayan. Kaya kapatid, huwag mawala ng pag-asa. Anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, may darating na panahon ng ganap na kapayapaan at katarungan. Ang tanong ngayon ay, paano tayo nabubuhay habang hinihintay ito? Ang ating pananampalataya ay hindi dapat maging pasibo. Tayo ay tinatawag upang maging aktibo, maging mga tagapagdala ng pag-asa, pagmamahal at liwanag sa mundong ito. Sa bawat panalangin, sa bawat gawaing may kabutihan, tayo ay tumutugon sa paanyaya ng Diyos na makibahagi sa kanyang darating na kaharian. Habang ang mundo ay lumilipas, ang mga taong nananampalataya ay hindi sumusuko, bagkus, mas lalong kumakapit sa pangako ng Diyos. Sa gitna ng lahat ng ating hinaharap sa mundo, mga pagsubok, kasalanan, at pagdurusa, huwag nating kalimutan ang pangako ng Diyos. Isang bagong langit at isang bagong lupa. Isang tahanang walang luha, sakit o kamatayan. Patuloy tayong mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at kabanalan habang hinihintay natin ang katuparan ng kanyang mga pangako. Kung na-inspire ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment ng iyong saloobin at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang pananampalatayang nilalaman. Naway manatili kang tapat hanggang sa huli.